Eto na siya. So, yung area ng Canmore, sobrang ganda. Photo studio. So, let's see kung maganda ba dito. Oh, ang ganda pala dito. <laughs>
Halika rito sa anak mo. Halika, harap tayo ng
Okay, nagkakapirmahan lang kami ng pabahay at lupa dito.
Oh, ayan na. Te!
Hi guys! Good morning! So, for today's video, um, sasama namin kayo para mamili kami ng stocks namin for our frozen good business. Dahil wala na kaming stocks, hindi ako makapag-post kung sino yung mga gustong umorder dahil namili kami last week pero na-deliver din namin halos karamihan ng mga pinamili namin. Ang dami rin naming order last week. So, today, mamimili ulit kami. So, yung weekend namin, um, medyo naging busy pa din kami kasi nagpapa-order nga kami ng mga frozen goods. So, now, um, kaya sasama kami ni Ashane. Ashane, um, sinama namin siya kasi um, next week, weekdays, kukuha ako ng kanyang Canadian passport. Papagawa na namin siya ng passport kahit magwa one month pa lang siya. Kasi um, ten to twenty business days bago dumating yung um, Canadian passport. So, sabi ko kay Aki, sama kami kasi para makapagpa-picture si Ashane doon sa Calgary. So, ang requirement kasi para makakuha ng Canadian passport ay kailangan naming mag-present ng two um, copies ng photo I D. So, since maliit pa siya at hindi pa siya makakaupo, so hanap kami ng mga Photoshop doon sa Calgary na pwede ang ganito pa kaliit na baby. Ito na siya. So, thank you, love. Ito yung pinakuha ko kay Aki. Galing kami sa Save On Canada Post. Kaso wala daw silang application form na English. Ang binigay sa akin ay French application form. So, sabi sa amin doon sa Save On, punta daw kami sa main. Baka makakuha kami doon ng English. So, eto na yon. Dadalhin namin siya kasi para makakuha ka din ng Canadian passport, you need to have at least one guarantor. Ang requirement naman ng guarantor ay um, kailangan citizen sa Canada at kakilala mo yung guarantor na yon within two years. So, minimum of two years lang naman. So, ang napili namin na kuning guarantor ay yung friend namin na sila Ate Cherry and si Kuya Marco. So, dadalhin namin tong form sa kanila para pipirmahan na lang nila. Tapos, isasubmit ko na lang sa Service Canada dito sa Canmore by next week, weekdays. Siguro after nung check-up namin ni Ashane. So, sama namin kayo sa Calgary. Punta tayo sa Photoshop and then mamili tayo ng mga frozen meats. Gusto ko lang ulit i-highlight, i-flex yung area ng Canmore. Sobrang ganda.
Ayan guys, so anywhere you're going to see around this place, makakakita ka ng mountains. So, puro mountains kami dito. And tuloy-tuloy yung mga pagpapagawa ng mga bahay. Kasi as Canada's promise, um, as much as possible, ma-provide nila yung ano, housing crisis. Mabigyan nila yung mga tao, lalo na yung mga na P R na, mga citizen na nag-i-struggle pagdating sa bahay here in Canada. So, yun. After showing you our place, mamaya na namin ulit kayo i-update pagdating namin sa Calgary. So, ganito guys ang itsura ng Canmore sa mga hindi pa nakakapunta. First stop namin, dito kami ngayon sa Photoshop. Sports Photo Studio. Ayan, Immigration Consultant. So, let's see kung maganda ba dito. Tignan natin. Kaya mo yan. You can do it.
Like, like this?
No, That, yeah.
Like this?
Uy, love, be careful. <laughs> Hello. <laughs> Ayan na, nagpe-picture na siya. So, ayun. Andito na kami sa Costco. Ayun. Bayad na kami. Ah. So, okay guys. Nakabili na kami ng ano, mga paninda namin na frozen meat. Hindi ko na nakuha ng video kasi si Aki lang yung, um, pumasok sa loob, bumili. So, ngayon, nandito na kami ngayon sa T N T. Bibili lang kami ng spaghetti. Pasalubong namin kila Ate Cherry. Si Aki at saka si Baby Ashane nandun na sa liquidation. Meron daw siyang hahanapin. So, naghiwalay muna kami para mabilis yung transaction namin kasi gusto ko namin umuwi ng maaga. Dito kami ngayon sa Calaway Park kasi andito sila ngayon, Ate Cherry. So, kailangan lang namin makuha yung makapag-sign sila doon sa form. Punta natin sila para makapag-sign sila doon sa form. Nandito na kami sa Calaway um, Park. Ano kayang meron dito? Kasi karamihan ng mga friend din namin sa Canmore laging nandito sa Calaway. And then, hanapin natin si Ate Cherry. Hindi kami sure kung mayroong entrance fee, pero hanggang seven P M na lang kasi to. So, sabi dito, aha, guest services, season pass. Oh, mayroong pass. Make a splash.
Need to buy fast.
There is a pass. Guest services office. I think we can talk to her. We're just going to tell that we need a sign from, uh, someone.
Exit yan eh. Ah, wait. So, kakausapin natin yung guest service. Napapasukin tayo kahit hindi na tayo magbayad ng entrance kasi um, saglit lang naman. Ah, yeah, sorry.
That's okay.
Um, we have a group of friends inside.
Yes.
We're just going to give it to them. We're leaving from Canmore. We're just passing by, and they need to sign a papers from us that we need to submit in Service Canada. So, do you think we can meet them?
Yes. What I can do for you is offer you a twenty minute gate pass.
Mm-hmm.
So you have twenty minutes to go into the park, and if you're not back by the twenty minutes, I will charge you full admission.
Uh-huh. Yeah, how much is the admission?
thirty-seven ninety-five.
Okay, twenty minutes?
Yeah.
Yeah, no, I, not thirty.
Unfortunately, you know, if you do need more time, you can come back to us and then we might be able to issue you another twenty minutes.
Mm-hmm. Okay.
But you just have to come back by the first twenty minutes. Yeah.
Okay, sure. So, ang ganda pala dito. Para siyang ano, Stampede. Pero kasi ito, everyday open ata. Tapos, oo nga, para siyang ano, ano ba to? Perya. Little box. Mm-hmm. So, kapag meron ka siguro ditong season pass, unlimited siguro yung, ano no, rides. Ferris wheel daw, love.
Huh?
Ferris wheel. Ay! Ang bongga. Maganda naman pala dito. Meron din ditong mga shop, guys. Monster truck daw.
This much truck. Little truck.
Little box yan.
Games. Minimals.
twenty minutes lang tayo. Super truck to eh. Ayan oh. forty-four, B four. I don't know where is that. Ang hirap palang hanapin, guys. Hindi namin. Ay, ang daming mga ano pala dito. Water activities. Parang kang nasa Splash Island. Wow, ang ganda pala dito sa Calaway Park. Lagi lang namin nadadaanan to papuntang Calgary. Tapos, ang dami laging nakapark. Hi there! Can I ask something? Uh, we just kinda lost. We're looking for a Ferris wheel or the monster truck.
So if you just keep following straight down here until you get to the roller coaster and then turn left, it's gonna be a whole area full of rides and those will be in there.
Yeah. Mm-hmm. Left. Okay. Thank you so much, guys.
Thank you. Have a great day.
You too. <laughs> Hanggang seven lang sila dito. So, ano to, love? Are they open on, for sure, no winter, no? Welcome to Timber Falls. Ay, ang ganda. Ang ganda, guys. Siguro pag lumaki-laki na si Ashane. Yeah, we can bring Ashane here. Oh my God, twenty minutes lang, guys, kasi pinayagan lang kaming makapasok sa loob dahil meron nga lang kaming kailangan kila Ate Cherry. Tapos, ayun. Pag hindi daw kami umabot ng twenty minutes at we need to we need to extend more, uh, kailangan daw namin bumalik para magbigay ulit sila ng another twenty minutes. Ang ganda kasi may mga shop din talaga dito. Hindi ka magugutom.
Kala ko sino. Parang ito lalapit sa akin.
Asan sila ta?
Ayan lang, oh. Andyan sila lang. Oh. Oh, tapos na.
Oh, there, Ate Cherry.
Asan?
Here.
Ay, baby, ayan. Ayun yung tatlo, magkakasama.
Oh.
Oh, yung si Margo saka si Lupe.
Ay, okay sila. They're not crying. Eh, si Margo.
Kuya Marco did not come?
Caterpillar. Kasama yung ano.
Oh. <laughs>
Oh, they have, there is one.
Oh.
Ayan na, they are done. Ang galing naman ni Margo. Si Logby, buti hindi na natatakot, ano?
Hindi, umi- umiiyak nga pag hindi na isasama.
Ah.
Halika rito sa anak mo. Halika, hanap tayo ng washroom.
Kaya nagkakapirmahan lang kami ng pabahay at lupa dito.
Oh, ayan na. Te! <laughs> Ay!
So, ito na yung pirma.
Ah, ako na yan. Dito si Mama.
Tapos, dito pumirma lang si Ate Cherry. Tapos ako na magsa-sign up. Salamat naman sa pirma mo.
Naman, nakaano naman kayo ng mga dapat yung kailangan.
Oo, kasi nga, alam mo naman.
Okay na yung B. Pasa mo na kagad yan.
May, ah, kami ate, ha?
Oh. Ingat! Sige, oh.
Babay mo, thirty-seven ang balik namin, oh. thirty-seven.
Taray.
Tapos, <laughs> kailangan daw, pag nakarating kami doon, pag na-extend kami, hindi kami nakarating six thirty-seven, thirty-seven dollars!
Ah, you charge?
Oo. Parang entrance fee.
Oh.
Ate, bye-bye po.
We will visit again, guys.
Oo, ate, bye-bye. Nakapagpapirma na kami para sa passport ni Ashane. So, pwede ko na siyang lakarin by Monday or Tuesday after ng check-up. Ang ganda dito, guys, sa Calaway. Guys, um, yeah, recommendable. <laughs> Kahit hindi naman kami nag-rides, ang ganda dito. So, summer lang pala siya nag-o-open. So, kapag pumunta kayo dito, maganda na naka-season pass kayo para ride all you can. Tapos, makaka-ride kayo sa kahit na anong rides ang gusto nyo. Yun yung sabi sa amin. Hi, guys! So, andito na kami sa bahay. So, ganito kagulo ang bahay namin pag galing kami sa Calgary. <laughs> Boxes here, boxes anywhere. So, yun. Um, dito na namin tatapusin yung video na to, guys. Maraming salamat sa panonood. Gathering orders na kami for tomorrow delivery. Until on our next video. Bye!